Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At babasa na tayo ng ating mga mensahe mga kasawi. Idol, may sasabihin ako sa iyo. Ako po ay meron ng kabit, tapos ang kabit ko talaga ay magaling ito sa kama. At nagpabibigyan ako palagi, idol, sa kagustuhan ko. Ana po, idol, magaling siya magmaneho sa kama kaya natatakam siya, idol. Hindi kagaya ng asawa ko, parang tuod na hindi malaman at mabaho pa, hindi naghugas kaya wala akong gana sa kanya. Ganun po ba talaga ang mga legal wife mababaho, idol? Please pa-answer naman, idol. Grabe naman tong sender natin. So, meron daw siyang kabit mga kasawi at ang kanyang kabit nga daw ay magaling. Ayan, mag-drive or magmaniho sa kanya at talagang pinagbibigyan siya sa kanyang kagustuhan pagdating sa kama. And the same time, ang kanyang legal wife daw ay mabaho. At talagang nawawalan daw siya ng gana, kaya ang nangyayari ay hindi daw siya, alam niya na yon. And the same time, ang tinatanong niya, ganun ba daw talaga ang mga legal wife, mabaho ba talaga? Pa-advise. So, syempre magbibigay tayo ng opinion dito sa ating sender. For me naman, hindi lahat ng legal wife ay mababaho. Siguro dahil nagkakaroon lang na nawawalan ka ng gana sa iyong kapareha dahil meron kang kapalit. Yun ang tinatawag na meron kang kabit. Kaya ang atensyon mo ay doon nahuhumaling at napupunta sa iyong kabit. Kaya ang legal wife ay nauutsupera na. Kasi dati, diba, nung wala ka pa rin namang kabit is nagiging mabango sa'yo sa paningin mo yung asawa mo at higit sa lahat, hindi ka naman nagrereklamo kahit na pagdating sa inyong jugjugan. Ngayon ka lang nagkaroon ng ganyang reklamo dahil meron ng mas higit na magaling para sa'yo dahil meron ka ng inahalintulad or meron ka ng kinukumpara sa dalawa. Kaya feeling mo ay meron ng mas magaling para sa'yo yung kabit mo. Pero kung wala ka rin namang ikukumpara, diba, mas magaling yung asawa mo, tapos yung pagmamahal mo is buong buo. Tapos ganadong-ganado ka sa asawa mo, wala kang reklamo na mabaho or ganito ganyan. Nagkakaroon ka lang ng reklamo na ganito dahil nga meron ka ng panibagong ibang babae. Kaya yung atensyon mo, yung pagmamahal mo ay nababaliwala na at napupunta na sa ibang babae instead na dapat sa asawa mo. Hindi lahat ng legal wife ay mababaho. Depende lang yon kapag sila ay nagpapabaya na. Lagi mong tatandaan, ang mabango at magandang asawa ay nagmumula yan sa'yo. Kasi kung ikaw ay magaling mag-alaga sa iyong asawa, so ibig sabihin nagiging replika yan sa kanyang anyong panlabas. Kasi 'di ba kapag blooming si Mrs., maganda si Mrs., mabango si Mrs., so ibig sabihin sa inyong mga mister, ang replika niya na magaling kayo mag-alaga ng inyong mga misis. Hindi niyo binibigyan ng konsumisyon sa buhay.
Kapag ka ang misis ninyo ay mabaho, ang misis ninyo ay hindi na makaligo, ang misis nyo ay stress na stress na nang dahil sa inyo pa din yun. Kasi dahil hindi kayo magaling mag-alaga, hindi nyo binibigyan siguro ng pampaganda, pampabango, o kung ano man ang kagustuhan nila. Kaya ang ending, kapag kayo ay nagsasawa kay misis, ay naghahanap kayo ng kapalit nila. So yun lang yung simpleng sagot doon. Kasi ang mga misis naman, sa umpisa yan ay malilinis sila. Depende na lang sa inyo kung paano nyo alagaan ang inyong mga asawa. Kaya sa ating sender, lagi mong tatandaan. Minahal mo yung asawa mo sa umpisa, alam mo kung paano siya, paano mo siya pinaghirapan, tapos ngayon binabaliwala mo lang dahil meron ka nang nakilalang iba. So, siyempre yung mga kabit talagang gagalingan nila yan kasi yan yung talagang performance nila para naman makuha kayong mga kalalakihan. Dahil pag sila ay patamad-tamad sa kama at hindi sila mag-drive, iiwan nyo naman talaga yung mga kabit at kayo ay babalik sa legal wife. So yan talaga yung kanilang mga role sa buhay ninyo na mga kalalakihan. Dapat nilang galingan sa pagdadrive, dapat nilang galingan sa pagjujugan para kayo ay matakam at ma-excite sa kanilang performance pagdating sa kama. So yun lang po yung ating suggestion tungkol dito sa ating sender. Naway maintindihan mo ang ibig kong sabihin. Kaya magmumula sa iyo ang kagandahan at kabanguhan ng asawa mo at blooming ng asawa mo nan dahil sa iyo sa pag-aalaga mo. Yan lamang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.